Kampay para sa, sa tagumpay. <laughs> <laughs> kumpadre, kamusta na? Eto, kumpadre. Ako ngayon eh, mo problema, kumpadre. Bakit? Sapagkat, ilan nga pala yung nasabi ko sa yung bahay na binili ko noong nakaraan? 80 na bahay? 80, padre. Ngayon, 85 na. So, Kapag wow. ko lang ng lima mansion dahil yung mga pera ko ay nagsisiksika na sa bagong bili kong bahay. <laughs> <laughs> rich lap, rich yeah. Lap. Yeah. Rich lap. Kung bagay, yung isa kong pintuan nga ni ay na napuyat ako, Padre. Bakit, Padre? Napuyat ako, kakatulak. dahil yung pera lumalabas, umaawas-awas, Padre. Ako <laughs> <laughs> oh, naman, Padre, may nagbabayad sa akin. Sabi niya, bayaran ko na yung 10 milyon. Oh. Parang na insulto naman ako. Hmm. Eh, sabi ko, ba't mo babayaran? Sinisingil ba kita? Tsaka hindi ko pa kailangan ng pera ngayon. Totoo, <laughs> <laughs> <Wow>. Padre. <laughs> Kasi ako, Charlie Padre, yung, ano, yung pera ko, ando na lang, nasa lapag na lang. Nasisipa-sipa ko na lang. <laughs> ang dami din. Yeah. dami no, Padre. Saka <laughs> pala, Padre, meron akong business proposal sa sa'yo para madagdagan yung pera mo. Naku, okay Padre. Namba? Naku, Padre. Ayan ang hindi ko matatanggap sa'yo, Padre. Bakit, Padre? Padre, sa dami kong business sa buong mundo, eh, yung mga pera ko, eh, pinamimili ko na sa so, katunganayang nga, Padre. Mm -hmm. Kaya kita kinausap ngayon dahil gusto sana kitang bigyan ng isang daang bilyon piso. Diyan tayo magkakagulo, Padre. Bakit? Hindi mo kailangan bigyan ng ganyan dahil sasamahan loob ko sa'yo. <laughs> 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 Hindi mo kailangan ng pera mo, Padre, dahil alam mo naman na marami din ako niyan. Wow. Balak sana kitang dagdagang pasanay ng pera mo at bibigay ako sa'yo na isang negosyo. <laughs> no. Talaga naman at papatok talaga to. Wala nang paglalagay niyan, Padre. Alam mo ba yung binili kong swimming pool doon eh, hindi na tubig ang nakalagay? Ano na? Kung hindi mga kayamanan. <laughs> padre, hindi ko pala nasasabi sa'yo. Ano yung Padre? Alam mo yung mga sasakyan ko? Oo. Oh. Di ba, may Ferrari ako. May... Ay, oo, oh, Padre. Nakikita ko yun sa'yo, Padre. Oo, oh, di ba? Ano yun? Once na nagasgasan yung side mirror nun, pinapamigay ko na yun. Kaya <laughs> <laughs> ka talaga, Padre. Hindi, eh, ako Padre. ako naman, Padre, eh, hindi naman sa pagmamayabang ano. Oo, oh, oo. Oh. Nakikita mo yung mga supercar ko doon? Oo, oh, madami. Yung mga 86 ko, mga Lamborghini. Yes, padre. Yes, padre. lahat yung padre, hindi mo na makikita. Oh, shit! Kasi ginagawa kong disposable lang akin sa sasakyan, padre. Isang gamitan ng padre, pinapaano ko lang sa driver ko. bridge lang, bridge, bridge lang, lang, Kampay na, padre. Kampay, padre. Para sa tagumpay. Para sa tagumpay. <laughs> Katulayan niya, padre. Ano yung padre? Meron akong pinasuwang isang restaurant. Restaurant. Hmm, sabi niya, uupo na sana ako. May nakaroser, sabi niya, Ay, sir, excuse me, may nakaroser po diyan. Hmm. Hmm. Hindi ka ata kilala nun, padre. Hindi ako kilala, padre. Sabi ko sa kanya, Tanggal ka na. <gusto> Binili ko yung restaurant. Yeah. <laughs> <laughs> Binili ko yung restaurant. Eto, padre, bakwento ka na sa'yo, padre. Noong nakaraan, nag-shopping kami ng mga ano ko. Ng mga tauhan ko. Pinag-shopping ko sila. So, dala namin yung Lexus na aking sasakyan. Yes. Mga tatlo nun. Yung pinag-shopping na sa sobrang dami, hindi magkasya. Sabi ko, huwag kayo magalala. Bibili tayo ng bagong sasakyan. Garis, <laughs> <laughs> garis, garis, garis. <laughs> Dito, Mami, dali na Oo, eh, ang dami kasing, ano, ang dami kong pero doon sa may, sa kwarto ko. Sa kwarto, oh, oo. Oh. Sabi ko sa mga, ano, sa mga tauhan ko, bakit kayo nandyan sa sala? Kumasok kayo sa room, kumuha kayo ng mga pera. <laughs> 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 yes, yes. Ako naman, ako naman padre. Talagang bad trip na bad trip ako nung last night. Last night lang. So, fuck. <laughs> fuck. Kasi, padre, hindi ako makakilos ng maayos sa kwarto ko. Bakit? Sobrang sike, padre. Bakit, padre? Biruway mo, padre, katabi ko mga pera. <laughs> That's crazy, padre. This crazy, padre. Paano ba yung padre? Inantay na ako. Andiyan yung helicopter ko. Ay, sige, padre. Sa na rin, eh, tum- kanina pa tumatawag ang aking jet, jet plane. <laughs> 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 padre, kampay mo na, padre. Okay. <laughs> ah. Ah, paano ba yan, Padre? Sige, Padre. Ikaw na muna magbayad niya, ha. Bakit ako, Padre? Wala akong dalang pera, Padre. Eh ako din, Padre, wala akong dalang cash. Wait na, Padre. Wait lang.